Ah, Mare. Maraming salamat ha. At pinatulog mo ako sa kwarto mo.
Wow naman!
Umuwi ka na!
Ha? Bakit?
Baka hindi pa kita matansya. Loko ka, ha? Huwag ka na magpakita dito.
Nagpapasalamat lang naman ako. Bakit ka nagagalit?
Loko ka? Magdamag akong hindi natulog. Sa kakaantay na kalabitin mo ko.
Alam. Kasi, makikitulog lang naman ako, di ba?
Umaga na lang, umaga na lang, wala ka pa rin ginawa. Loko ka?
Putang ina.
Hindi ako marunong lumangoy.
Diyan kita talo. Ako, marunong lumangoy.
Wow naman!
Pero
Pero ano?
Magaling ako sumisid.
Ako din.
Galing ah.
Magaling din ako. Magaling din akong kumain ng mani.
Putang ina.
Bakit ba ang kalat ng bahay?
Ang alam ko, naglinis ang mga bata kagabi.
What? Hindi ba kayo marunong maglinis?
Kulit mo. Sinabi nang naglinis nga ang mga bata kagabi.
Sumusobra na kayo ah! Wala tayong katulong!
Kararating mo lang ah. Bakit ang init ng ulo mo? Nadiligan ka naman kagabi ah.
Hoy, kahapon yun. Pero ngayon, wala pa.
Putang ina.
Sipsipin mo, dilaan mo.
Uy, pre.
Oh, Mare, bakit? Ano yun?
Alam mo ba, yung kamote ng tatay ko sobrang laki. 3 araw namin bago naubos.
Ay sus, wala yan sa mani ng nanay ko. Araw-araw yan, kinakain ng tatay ko. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin ubos.
Putang ina.
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu. Anak ka ng pulis ng may kawayan.